Bukas pagising mo, saksihan mo ang isang banal na himala na ipinangako ng iyong mga anghel, isang regalo na tatanggalin ang lahat ng iyong mga alalahanin sa pinansya at magbabago ng lubusan ang iyong pamilyang buhay. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang biyaya, ay tumatawag sa iyo bilang mahal na anak at nangangako na ang bigat ng stress, ang kaguluhan sa isipan, at ang mga gabing hindi makatulog ay malapit nang matapos upang bigyan daan ang isang bagong panahon ng kalinawan, kapayapaan, at ganap na pagtatagumpay. Hindi makapaghintay ang mga anghel na ibahagi ang balitang ito sa iyo ngayon pa lamang. Huwag palampasin ang banal na pagkakataon na ito, mag-like at magbahagi ng video na ito ngayon upang ikalat ang banal na mensaheng ito. Mag-subscribe sa channel at i-on ang kampanilya upang patuloy na makatanggap ng mga susunod na mga mensahe mula sa kalangitan. Sa paglalagak ng iyong pananampalataya sa Diyos, binubuksan mo ang iyong sarili sa isang sansinukob ng mga posibilidad, anuman ang dami ng mga mahirap na sandali na iyong pinagdaanan o kung gaano kalalim ang bangin ng panghihinaan ng loob at pagkalungkot na kinalalagyan mo. Mahalaga na maunawaan na nilayon ni Diyos para sa iyo at sa iyong mga mahal sa buhay ang isang serye ng mga himalang pangyayari na magbubukas ng lubusan ang landas ng iyong mga buhay. Sa pagpapahayag sa mga komento ng iyong pananampalataya na ang ating Diyos ay makapangyarihan, siya ay higit sa anumang pagsubok na maaaring ating matagumpayan, hindi ka lamang nagtuturo ng isang makapangyarihang katotohanan, kundi nagbubukas ka rin para sa isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Sa kanyang walang hanggang kabutihan at karunungan, ipinapangako ni Diyos na paparating na ang isang yugto na puno ng mga himala at mga walang hanggang biyaya. Isipin ang isang hinaharap kung saan ang mga hamon sa pinansyal ay magiging mga pinagmumulan ng kasaganaan, kung saan ang bawat relasyon ay pinayaman ng tunay na pagmamahal, kung saan ang kalusugan ay lubos na maibabalik, at ang kapayapaan ay naroroon sa bawat aspeto ng iyong buhay. Isipin ang posibilidad ng isang karera na hindi lamang nagtataguyod ng iyong mga pangangailangan sa ekonomiya, kundi nagpapakatuparan din ng iyong mga pinakatatagong pangarap. Sa katunayan, lahat ng mga biyayang ito ay nasa iyong abot kamay, naghihintay na iyong tanggapin ng bukas na puso. Malinaw na ipinapahayag ito, at mariin kong pinatototohanan, ang mga sitwasyon na naging pinagmulan ng iyong stress at pagdurusa sa buhay ay malapit nang mawala. Sa halip na mga hamon na ito, may malaking biyaya na paparating, na hindi lamang mag-aalis ng bigat ng kasalukuyang mga alalahanin kundi magtatag ng isang panahon ng kaligayahan at katahimikan na magtatagal. Paano nga ba natin maaaring ipag-angkin ang mga bagay na matatag na pinaniniwalaan natin? Mahalaga na kilalanin na lubos na may kaalaman si Diyos sa bawat isa sa iyong mga pag-aalala, sa bawat gabi ng hindi pagkakatulog, na labis na nababahala sa mga pangangailangan sa pinansya, sa kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay, at sa kawalan ng katiyakan sa iyong hinaharap.
Siya ay nakakakita sa pagkabalisa na naninirahan sa iyong puso at nakikinig pati sa iyong pinakamaliliit na kaisipan. Ipinagkakaloob niya sa iyo ang isang mensahe ng kaginhawaan at seguridad, huwag kang matakot sapagkat ako'y nasa iyong tabi. Iniibig kita, magtiwala ka sa akin, at itataguyod kita sa pamamagitan ng lahat ng mga hadlang at hamon na magiging harapin mo. Ang paanyayang ito ay isang panawagan para sa isang mas malapit na ugnayan at isang matibay na tiwala sa Diyos na hindi nagkakamali. Ang pangunawang ito ay nagpapahiwatig na sa pagbubukas natin sa mas malalim na koneksyon sa banal, hindi lamang tayo tumatanggap ng walang hanggang suporta na iniaalok sa atin, kundi binubuksan din natin ang ating mga sarili upang tanggapin ang mga pangako ng biyaya na may mga puso na bukas at mga isip na handang tanggapin ang kakaibang. Ito ay isang paanyaya upang talikuran ang takot at yakapin ang pananampalataya, na nagpapahintulot na ang tiwala na ito ay magturo sa atin sa pamamagitan ng mga hamon, patungo sa isang hinaharap na puno ng kapayapaan at kagalakan na hindi nagtatapos. Ang Diyos ay hindi lamang isang malayong presensya, Siya ang Diyos ng katwiran at pagpapagaling. Sa kanyang sariling mga salita, Siya ay nangangakong hinding-hindi kita pababayaan. Ito ay isang makapangyarihang garantiya ng kanyang katiyakan at pag-aalaga, isang paalala na sa anumang mga kalakaran, hindi ka nag-iisa. Isipin ang nakapupukaw na mga salita ng Isa Korinto dalawa, siyam, na nagsasabing, ang hindi nakikita ng mata, at hindi naririnig ng tainga, at hindi pumapasok sa puso ng tao, ay ang inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Ang mga salitang ito ay isang pangako na may mga kamanghamanghang bagay na nakalaan para sa iyo, bagay na lampas sa iyong kasalukuyang imahinasyon, na naghihintay lamang sa iyong pananampalataya upang maging totoo. Dahil sa iyong pagtitiwala sa Diyos, Siya ay nangangakong gantimpalaan ka ng isang maunlad na buhay. Siya ay handang iligtas ka at panatilihin kang ligtas. Ang susi sa pag-akses sa biyayang ito ng langit ay patuloy na pagtitiwala at pananampalataya. Ang Diyos ay isang Diyos ng kasaganaan at pagbibigay na laging tumutupad sa kanyang mga pangako. Hindi lamang niya ipinapangako na tugunan ang ating mga pangangailangan, kundi sumasang-ayon siya na gawin ito ng higit pa sa ating mga inaasahan at imahinasyon. Kaya, kapag dumating ang mga hamon, kapag tila walang katapusan ang mga gabi, at ang mga alalahanin ay mabigat sa iyong mga balikat, tandaan na ang iyong pananampalataya ay may malaking kapangyarihan. Ito ang nagbubukas ng pinto para ang mga pangako ng Diyos ay magpakita sa iyong buhay. Naitatag na ng Diyos ang isang daan para sa iyong tagumpay at kaginhawaan. Ang matibay na paniniwala sa mga katotohanang ito, ang pag-angkin sa kanila sa iyong araw-araw na buhay, at patuloy na paglakad sa pananampalataya ay ang mga hakbang na humahantong sa pagtatupad ng mga pangako ng langit.
Patuloy na magtiwala sa Diyos. Panatilihin ang iyong matibay na pananampalataya. Siya ay tapat upang tuparin ang kanyang ipinangako, at makikita mo na ang mga biyayang inilaan niya para sa iyo ay tunay at kahawig ng kanyang pangako. Sa pangalan ni Jesus, itinatanyag ng Diyos ng may otoridad na may malaking himala na inihahanda para sa iyo. Walang puwersa sa mundong ito na makakapigil o makakapagpabagal sa mga biyaya at mga himala na nasa daang tinatahak mo sa iyong buhay. Ang mga himala na maingat na inilaan sa pamamagitan ng banal na interbensyon ay naghihintay sa tamang panahon upang magpakita. Ang iyong pangalan, ang iyong tahanan, ang iyong landas sa karera, at ang iyong pamilya ay mayroon ng natanggap na mga biyaya sa mga lugar ng langit. Mahalaga na manatiling maging mapagmatyag at nakikibahagi ka hanggang sa wakas upang maging isang tatanggap ng mga grasyang ito na hindi inaasahan. Ang iyong pangalan, ang paligid ng iyong tahanan, ang landas ng iyong karera, at ang mga miyembro ng iyong pamilya ay mayroon ng natanggap na mga biyaya sa mga dimensyon ng langit. Upang maging tunay na tatanggap ng mga di inaasahang himala na ito, mahalaga na ikaw ay maglaan ng buong dedikasyon at pagmamatyag hanggang sa huli, sinusuplayan ang bawat salita at bawat pag-iisip na maaaring maging daan para sa mga pagpapakita na ito. Magsabi ng Amen ng may buong kasigasigan at kalinawan, hindi lamang ipinapahayag mo ang iyong pananampalataya, kundi nagpapahiwatig din ito ng isang malalim na pagkilala sa supremong kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng mga kalakaran na sinusaklaw ang panahon at espasyo. May ganap siyang kaalaman sa tamang panahon, sa pinakamabuting lugar, sa pinakasulit na tao, at sa pinakatamang solusyon upang tugunan ang bawat isa sa iyong mga daing. Ang pagpapahayag na ito ng Amen ay sumusulong sa pagiging mababang loob sa mga pangako ng langit. Ito ay nagbibigay daan sa iyong pananampalataya na maganap at magkaroon ng anyo sa iyong buhay. Ang ganitong pagkilos ng pananampalataya ay hindi lamang isang pagkilala sa walang hanggang kakayahan ng Diyos, kundi pati na rin ito ay isang hakbang patungo sa pagtatagumpay ng mga biyayang inilaan na para sa iyo sa mga kalangitan. Magtiwala ka sa Diyos ng buong puso, walang anumang pag-aalinlangan o agam-agam. Ang lubos na pagtitiwala sa kapangyarihan at kagandahang loob ng Diyos ay nagpapahintulot sa Kanya na gumalaw ng malaya sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala, pinapayagan mo siyang ayusin ang iyong mga hakbang at ituwid ang mga landas na tila makupad. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan at habag, ay nangangako na bubuksan niya ang isang pinto para sa iyo na walang sinuman ang makakapagsarhan. Tinitiyak niya na hindi ka niya malilimutan, kahit sa pinakamahirap na mga sandali ng iyong buhay.
Magtiwala sa Kanya sapagkat Siya lamang ang makapagbibigay ng lubos na pagbabago sa mga kahirapan tungo sa mga pagkakataon ng pag-unlad, ang mga pagsubok tungo sa mga makapangyarihang patotoo, at ang mga paghatol tungo sa mga dakilang tagumpay. Ang kapangyarihang ito ng pagbabago ay napatunayan sa mga banal na salita na matatagpuan sa Juan labing-apat na oras labintatlo minuto negatibo labing-apat na, at ang anumang inyong hingin sa aking pangalan ay aking gagawin, upang ang Ama ay luwalhatiin sa Anak. Kung kayo hihingi ng anumang bagay sa aking pangalan, gagawin ko. Ang pangakong ito ay nagpapakita ng handa ng Diyos na tugunan ang iyong mga daing at nakialam mismo sa iyong kapakinabangan. Kung naniniwala ka sa mga salitang ito, magkomento ng "Ako'y naniniwala" upang ipahayag ang iyong pananampalataya at pagtanggap sa makapangyarihang mensaheng ito mula sa langit. Ang Diyos ay laging kasama mo, kahit na tila ang lahat ng mga pangyayari ay laban sa iyo. Sa pagtanggap sa patuloy na presensyang ito, magkomento ng "Ang Diyos ay nasa akin," at muling patibayin ang iyong tiwala sa hindi mababago na katotohanang ito. Ang bawat sitwasyong pinagdaraanan mo ngayon ay maingat na inihahanda para sa hinaharap, isang hinaharap na tanging ang Diyos lamang ang ganap na makakakita at siya ang gumuguhit para sa iyong pinakamahusay na kapakinabangan. Ang Diyos ay nangangako na magugulat sa iyo sa mga paraan na hindi mo inaasahan. Nagpaplano siyang magpakita ng mga himala sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, at sa lalong madaling panahon, mga bagong pagkakataon para sa isang makabuluhang pagbabago ang tatalbog sa iyong pintuan. Maghanda ka upang makita ang mga utang na nabayaran, at ang mga bayarin ay mapupuno ang lubos, ang iyong mga pinansya ay malapit nang mapalitan ng isang kakaibang paraan. Ito ay isang biyaya na dapat mong tanggapin ng may mainit na pananampalataya. Sumulat ng "Ako'y nag-aalaga" upang ipahayag ang iyong kagustuhan na tanggapin ang lahat ng mga kahanga-hangang ito na inihanda ng Diyos para sa iyo. May espesyal na mensahe ang Diyos para sa iyo. Maghanda ka, sapagkat ang pinakamagagandang araw ng iyong buhay ay malapit nang dumating. Siya, na laging umiibig sa iyo, ay palaging kasama mo. Ito ang katiyakan na dala natin sa ating mga puso kapag lumalapit tayo sa Diyos. Kung gagawin natin ang ating mga hiling na naaayon sa Kanyang kalooban, tiyak na pakikinggan niya tayo. Ang mga hinahanda ng Diyos para sa iyong buhay ay magiging napakapansin na hindi lamang ikaw, kundi pati na rin ang iyong mga anak at mga apo ay mag-aani ng bunga ng pagpapala na ito. Huwag kailanman mawala ng pag-asa. Kahit sa mga sandaling tila nawawala na ang lahat at ang mga sitwasyon sa paligid ay tila hindi malampasan, tandaan na ang Diyos ay isang tawag lamang ang layo.
Sa lalong madaling panahon, sa loob ng isang buwan, makikita mo ang isang himala na magbabago sa iyong realidad, magtataas ng iyong espiritu, magpapatibay ng iyong kaligtasan sa pinansyal, at magpapalakas ng iyong kalusugan sa isip. Lahat ng ito ay sampung beses higit pa kaysa sa kasalukuyang kalagayan. Upang paganahin ang pangakong ito sa iyong buhay, sabihin ang Amen at tanggapin ang mga pagpapalang ito. Hindi ka dinala ng Diyos hanggang dito lamang upang iwanan ka na lamang sa pag-aapaw. May plano siya para sa iyo at nakaalalay na gabayin ka hakbang-hakbang hanggang sa maabot mo ang iyong kanais-nais na patutunguhan. Tandaan na patuloy na isinusulat ng Diyos ang iyong kwento. Bawat kabanata ng iyong buhay ay maingat na pinaplano at isinasagawa ng may akda at tagatapos ng ating pananampalataya. Tiwalaan mo siya ng lubos, sapagkat siya ay tapat na magtapos ng mabuting gawa na sinimulan niya sa iyo. At mayroon pang mabubuting balita na darating. Mag-ingat ka sa iyong telepono sa mga susunod na araw, sapagkat tatanggap ka ng mga balita na magdadala ng kagalakan at kumpirmasyon sa mga pangako ng Diyos. Pinapayo tayo ng Diyos na huwag mag-alala sa mga sitwasyon na labas sa aming kontrol. Sa mga panahon ng kawalan ng kasiguruhan, itinuturo niya sa atin na ang pinakamahusay na aksyon ay ibigay ang aming mga alalahanin sa panalangin, ilagay ang mga ito sa kanyang mga kamay na may kakayahan, at manatili ng kapayapaan sa aming mga puso. Kapag hinaharap natin ang mga pagsubok at mga hamon na tila hindi malampasan, mahalaga na tandaan na hindi natin dapat mawala ng pag-asa. Itinuturo sa atin ng Diyos na ipagkatiwala ang lahat ng aming mga alalahanin sa Kanya, sapagkat Siya ay may kapangyarihan at karunungan upang malutas ang bawat isa sa aming mga problema. Iniikutan niya tayo ng katiyakan na ang Kanyang pag-ibig sa atin ay mas malakas at mas pangkalahatan kaysa anumang hamon na maaari nating matagpuan. Hinahamon niya tayo na maging maprinsipyo, sapagkat aktibo siyang gumagawa sa ating mga buhay, bumubuo at nagbabago ng ating mga kwento para sa mas mabuti. Ang mga anghel, ang kanyang mga mensahero mula sa langit, ay nakatuon sa ating kapakanan, na nagtitiyak na ang mga plano ng Diyos ay matutupad ayon sa kanyang kagustuhan. May isang napakapositibong bagay na paparating, isang pagbabago na magdadala ng panibagong buhay at kaligayahan na hindi maikukumpara. Panatilihin ang iyong pananampalataya, patuloy na manalangin at magtiwala sa proseso ng langit. Makikita mo na, sa paglipas ng panahon, ang iyong buhay ay magbabago sa mga paraang hindi mo inaakala. Ang buhay ay tunay na isang paglalakbay na puno ng mga ups at downs, puno ng mga sandaling labis na kasiyahan at mga panahon ng malalim na kalungkutan.
Bawat hakbang na ating ginagawa ay bahagi ng isang mas malaking landas na binubuo ng mga karanasang humuhubog sa kung sino tayo. Kung ikaw ay kasalukuyang nasa isang panahon ng hamon, mahalaga na panatilihin ang pasensya, ang katatagan, sapagkat ang pangako ng mas magandang mga araw ay nasa horizonte. Panatilihin ang iyong pananampalataya na matibay, sapagkat ito ang nagtuturo sa iyo sa pamamagitan ng mga bagyo upang maabot ang katahimikan. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan at kabutihan, ay namamalas ng iyong pagtitiyaga at handang magpapala at magtiwala sa Kanya. Patuloy na linangin ang kahinhinan sa iyong puso, sapagkat sa pamamagitan ng katangiang ito, itinaas ng Diyos ang kanyang mga anak, dala sila patungo sa kanyang kadakilaan. Sa pamamagitan ng pagiging mapagpakumbaba, pinapayagan mo ang Diyos na maging gabay at arkitekto ng iyong buhay, bumubuo ng iyong mga araw ng may kagandahan at layunin. Ikaw ay malapit nang pumasok sa isang bagong at nakaka-excite na kabanata ng iyong buhay, isang panahon na itinuturing bilang ang pinakamasaya at pinakamapagkakasakit na iyong naranasan. Ang bagong kabanatang ito ay magiging puno ng mga pagpapala at mga pagkakataon na nagsisimula ng isang panahon ng kaligayahan at tagumpay na walang katulad. Maghanda ka na buong pusong tanggapin ang bagong yugto na ito, sapagkat ito ay nangangako ng pagbabago na makabuluhang at positibo sa iyong buhay. Kaya habang nagpapatuloy ka sa paglalakbay na ito, tandaan na bawat hamon ay pansamantala at bawat kahirapan ay isang aral na nagpapaghanda para sa tagumpay at kaligayahan sa hinaharap. Sa pananampalataya, pasensya, at kababaang loob, hindi mo lamang malalampasan ang mga hadlang, kundi magtatagumpay ka rin sa mga taas na hindi mo inaakalang posible. Maging bukas at handa para sa mga himala na inihanda ng Diyos para sa iyo, sapagkat sila ay magpapakita ng isang magandang hinaharap at puno ng kagalakan. Manalangin tayo. Salamat, Jesus, dahil Ikaw ay aking Panginoon at tagapagligtas, lalo na sa mga pinakamahirap na sandali ng buhay. Ang aking pananampalataya ay nananatiling matibay sa paniniwala na ang Panginoon ay aktibong gumagawa para sa aking ikabubuti. Naniniwala ako sa buong puso ko na Siya ay magpapatuloy na magturo sa akin, magpapalakas sa akin, at magpapakatatag sa akin sa pamamagitan ng lahat ng mga kalagayan. Pinagkakatiwalaan ko na Siya ay laging magbibigay ng lahat ng kailangan ko at tutulong sa akin na magpalago ng isang pusong mapagmahal, mapagpasalamat. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng kanyang nagawa na sa aking buhay at punong-puno ako ng pag-asa at inaasam para sa mga darating pa. Naniniwala ako na may plano ang Diyos para sa akin, isang plano na nagpapayaman sa akin at nagdadala sa pinakamahusay sa akin sa anumang mga hamon.
Sa bawat araw, lumalaki ang aking tiwala habang nakikita ko ang kamay ng Diyos na humuhubog sa aking paglalakbay, nagbubukas ng mga daan at lumilikha ng mga pagkakataon na nagpapayaman sa aking buhay at nagpapalakas sa aking pananampalataya. Kung nararamdaman mo rin ang presensya ng Diyos na nagtatrabaho sa iyong buhay, kung nakakakita ka rin ng mga himala na kayang gawin ng Diyos kapag ganap nating pinagkakatiwalaan Siya, sumama sa akin sa pagpapahayag ng pananampalataya at pasasalamat. Isulat ang Amen sa mga komento. Kung ang mensahe o panalangin na ito ay nakahugong sa iyong puso sa anumang paraan, mangyaring mag-iwan ng isang like at ibahagi ito upang magdala ng liwanag sa araw ng iba. Mag-subscribe sa aming channel upang palakasin ang iyong paglalakbay ng pananampalataya kasama kami araw-araw. Tandaan na araw-araw ay nagdadala kami ng espesyal na mensahe direktang mula sa puso ng Diyos para sa iyo. Naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana sa iyong buhay ngayon, bukas, at magpakailanman. Manatili ka sa kapayapaan ni Jesus na Panginoon, at hanggang sa ating susunod na pagkikita bukas.